Alanganin pa kasi eh.
Hmm?
Alanganin.
Ito yung playground ko.
Sobrang lumiit na yung area, no? Lumaki ka na kasi eh. Daming tanim dito, oh. Pipili ka lang kung anong gusto mong gulayin eh.
Kaya nga, ang daming gulay
Pili ka lang kung anong gusto mong gulayin, oh. Yung balon nga dito, G, wala na rin, oh.
Wala na nga. Ikaw ba naman, bahain lagi eh.
Ang tataba ng talbos, G.
Ayun, dyan ko.
Ang daming tanim, guys. May mga okra pa nga. Okra. Ang daming tanim.
Kasi.
Daming aso la, baka takbuhin.
Naku pa, buti na lang naka-enroll ka sa HMO ko.
Sabihin mo, pwede pala kahit nasa ibang lugar ka.
Pwede naman yun. Pwede naman yung HMO. Kahit basta accredited siya. Basta accredited.
Yung mag-aalas 9 pala, ay sarado na lahat ng establishmento dito. Ano? Kakaiba talaga dito sa Daet, mga mema. Ayan o, sarado na agad yung mga ano, establishment. Halos wala na rin masakyan. Yung sakayan ng multicab, wala na. Mag-aalas 6 pa lang ata, wala na sakayan. Tricycle na lang, special ride pa. Sarado ng mga establishment.
Ano?
Ganda ng lugar, oh. Sobrang init, taas.
Ini kuya, oh. Kuya na lang ini kawayan. Ano? Hadir ka sa kawayan. Papanipit ko lang. Sa hindi lang kawayan.
Baka.
Ano?
Passengers and those with children.
Sa ano kasi sa kami dyan lang eh.
Paparating na sa EDSA Station.
Saan yung Malayo na, di ba pinost nila?
Approaching EDSA Station.
Sa banda. Sabi ko nga parang